One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga ngayong araw ng Thursday? Sana lahat kayo ay okay na okay. And then, kamusta ang Valentine's ninyo kagabi? Naging masaya ba kayo? Meron ba kayong momento? O, di ba? Ganyan naman talaga eh, kapag araw ng Valentine's Day. Maraming mga eksenang nagaganap. So, kaninang umaga, nasalubong ko si P E teacher. Tapos sabi niya sa akin, sabi niya, grabe ka naman, wala ka naman lang regalo sa akin. Hindi ko alam kung nagbibiro siya o seryoso na nag-e-expect siya ng regalo mula sa akin. Tapos sabi ko naman, bakit naman kita riregaluhan? Jowa ba kita? Tapos natawa siya. Tapos sabi niya, bakit ayaw mo ba ako regaluhan? May gano'n, naloka ako ng bonggang-bongga sa mga sagutan niya. Tapos sabi ko, ikaw nga wala kang regalo sa akin eh. Tapos sabi niya sa akin, o sige, bukas mag-inuman tayo. Sabi ko, oh, sagot mo? Tapos sabi niya sa akin, oo. Tapos akala ko nagbibiro siya. Nung hapon bago ako umalis, sabi niya sa akin, Sam. Sabi ko, oh. Tapos sabi niya, bukas ha, mag-inom tayo. Sabi ko, sure. <laughs> O, di ba? So, yun. So, sabi niya, asahan ko yan ha. Sabi ko, okay. So, bukas, ayun, magkikita kami ng bonggang-bongga para makipag-inuman sa kanya. Ayun na yung date namin. Date daw! Oh my God. Ayaw ni Christine Ann Perez ng ganyan kasi maiinggit siya ng bonggang-bongga. Oh. So, yun. So, eto na nga. So, ngayong araw na to, marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo dahil ang mga tatalakayin natin ngayon ay talaga namang pasabog ng bonggang-bongga ang ating mga chika. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa tapatan ni Miss Venezuela at saka ni Miss Philippines Angelica Lopez dito sa Miss International ngayong taon na to? Tingin mo, Mama Sam, mananalo kaya si Angelica over Miss Venezuela? <laughs> Oh my God. Kasi di ba pareha-pareha silang ano, dark yung beauty nila, yung dark color. So yon. So ginaya din ng Venezuela yung pambato natin. Kung ako tatanungin mo, sa totoo lang, ah, parang mahirap kasi yung back-to-back dito sa Miss International eh. Parang feeling ko wala pang nag-back-to-back, di ba?
So, parang feeling ko, mas malaki yung chance ni Angelica Lopez na makaariba ng bonggang-bongga more than dito kay Miss Venezuela. Kasi syempre kakagaling lang sa kanila yung corona. Pwedeng ma-thank you girl to si Miss Venezuela. But naniniwala kasi ako sa caliber na ipapakita dito ni Angelica Lopez na talaga namang magugustuhan to ng mga hurado. Nakita naman natin kung paano to umeksena doon sa Binibining Pilipinas at nasungkit ang corona ng Miss Interna- Binibining Pilipinas International. Sa Miss International pa kaya hindi to magpapaandar ng bonggang-bongga. Minsan na rin natin nilaban si Angelica Lopez sa Miss Asia, di ba? At nag-first runner-up siya after ng Miss Universe Philippines. And then ngayon, parang feeling ko hindi talaga magpapakabog ng bonggang-bongga itong si Angelica. Parang feeling ko talagang lalaban siya. Lalo na nagbitaw siya ng salita na kukunin ko at susungkitin ko ang corona ng Miss International ngayong taon na to. So tignan natin yung galing neto. Kung oobra ba siya talaga ng bonggang-bongga kay Miss Venezuela. So guys, ano guys ang tingin ninyo? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Stacey Gabriel, maraming kamukha dito sa <laughs> Miss Universe Philippines. Maraming ka-prototype. Nandyan na si Miss Baguio, nandyan na si Miss Miami. Ano at sino sa tingin mo ang kakabog sa kanila? Alam mo, sa totoo lang, si Miss Baguio, tinignan ko na maigi yung ano niya, yung looks niya. Parang hindi ko naman nakikita na ganun ka-powerful. Parang kung ganda ang pag-uusapan sa kanilang tatlo, syempre iba yung ganda ni Stacey Gabriel. Kasi yung beauty talaga ni Stacey Gabriel, talagang kumakabog ng todo-todo to. At naniniwala ako sa galawang Stacey Gabriel. Alam ko kung paano siya mag-perform. Si Baguio, parang feeling ko, uh, interesting. Kasi syempre aabangan mo kung ano ang pasabog niya dito. Si Miami naman, parang tignan natin kung maka-eksena siya dito kay Baguio at saka kay Cainta. But sa kanilang tatlo, magkakamukha nga silang <laughs> tatlo, pero parang feeling ko mas bongga at beautiful talaga si Stacey Gabriel, ang pambato ng Cainta Rizal. Diba? So yun. So parang feeling ko isa sa mga kandidata talaga na makikipagkabugan dito si Stacey Gabriel sa lahat ha, sa kanilang tatlo. Nako, humanda kayo sa galawan ni Stacey Gabriel at hindi yan magpapakabog, <laughs> di ba? And then, para sa sumunod na chika, Colombia Beauty Queen sa Miss International, Mama Sam. Sunod-sunod ang pagra-runners up nila sa Miss International noong twenty eighteen. Nag-fourth runner-up ang Miss Colombia. And then, noong twenty nineteen naman ay nag-third runner-up.
And then, nung twenty twenty-two ay nag-third runner-up uli. And then, twenty twenty-three naman, Mama Sam, nag-first runner-up. Tingin mo, Mama Sam, bakit hindi sila nananalo ng title holder sa kabila na ang dami na nilang nakukuhang runners-up dito? Sa Miss Universe din naman, di ba? <laughs> Ganun din, nagta-top five sila, ume-eksena sila sa semifinals, pero hindi talaga sila umaabot talaga sa corona. So, proving to na mahina talaga ang kanilang <laughs> communication skills. Kasi kahit sa Miss International, hanggang top five lang sila, hanggang runners-up, di ba? Buti nga top five yung kinukuha sa Miss International, tapos runners-up na eh. So, parang ganun din sa Miss Universe. Ang beauty nila, pumapalo naman talaga ng bonggang-bongga at nakakarating talaga sa dulo ng competition, in fairness. Pero pagdating sa kanilang communication skills, medyo tumatagilid talaga sila doon. Mahina talaga yung kanilang communication skills. At parang feeling ko, madali silang maligwak pagdating sa Q and A na. Pero yung beauty, performance, wala tayong masabi. Kaya nga umaabot sila sa dulo ng competition eh. And then may tanong din sa akin, Mama Sam, yung first runner-up dito sa Miss International. Tingin mo, Mama Sam, kung lalaban siya sa Miss Universe at makakasabay niya si Nicole Borromeo, tingin mo, Mama Sam, kaya niyang kabugin? Kaya siyang kabugin ni Nicole Borromeo? To be honest, si Nicole Borromeo kasi, ah, sabi ko nga, ang Miss Universe kasi very empowered. I think si Miss Colombia, yung beauty niya sasabay, kakabog, makakarating sa dulo kasi mapapansin, kasi matangkad eh. At in fairness dito ha, maganda talaga siya. Kung beauty ang pag-uusapan, talagang walang question kasi naman talaga very beautiful talaga siya. Pero pagdating, I think, sa performance at communication skills doon, kaya siyang lamangan at kabugin talaga dito ni Nicole Borromeo. Maaaring nakabog niya si Nicole Borromeo dito sa Miss International, pero kung magsasabay sila sa Miss Universe, tapos paghahandaan ni Nicole Borromeo ng <clears throat> todo-todo, wala. Kaya niyang pataubin to. <laughs> So, yon. Kasi nga, in terms of communication skills, kudaan, parang feeling ko lalamang talaga dito si Nicole Borromeo. Hindi lang to talaga, ano eh, kumbaga naka-jackpot lang talaga to sa Miss International kasi nga, di ba, ang Miss International kasi with the script, <laughs> di ba? Script talaga. Pero yon, yun yung nakikita kong dahilan kung bakit hindi sila nakakasungkit ng corona, yung hina ng kanilang communication skills. Ah! So, yan. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng San Pablo at hindi ito si Roberto Tamondong? So, yon. So, kanina na nga in-announce na nga ang pambato ng San Pablo dito sa Miss Universe Philippines at ito nga ay wala nang iba kundi si Eunice Desa.
At marami nga nagsasabi yesterday na kung mukhang ito ay si ano, si Roberta Tamondong, di ba? Kasi taga San Pablo siya. So inabangan talaga to, pero hindi, si Denise. Ngayon kung tatanungin ninyo ako, kamusta naman ang bagong pambato ng San Pablo? Kung tingin ko daw ba ay dapat si Roberta Tamondong? To be honest ako kasi para sa akin kay Roberta, caliber si Roberta, beauty nandoon, may experience, well experience pagdating sa international pageant. Kumbaga parang yung level talaga ng isang, ano tawag dito, Roberta Tamondong ay kakaiba. Pero kasi sabi ko, sa dami ng nakikipagbardagulan ngayon, sayang naman kung sasali siya <laughs> ngayon taon na to, tapos hindi siya mananalo sa Miss Universe Philippines. So I think mas maganda paghandaan niya yung sarili niya, kumbaga i-compose niya, i-compose yung sarili niya na kung paano talaga siya magta-transform as a candidate talaga ng Miss Universe Philippines sa competition na to. So, ayoko siyang mag-join this time. So, siguro in the future. Yung bagong kandidata naman nila ngayon, actually, kung ganda ang pag-uusapan, may ganda. Very Filipina beauty. Parang ramdam ko talaga, ah, she's from San Pablo. Yung mga beauty ganito talaga. Sabi ko nga, from San Pablo beauty talaga to. Ganito yung mga ganda ng Laguna katulad ko, <laughs> di ba? So, kung may laban ba siya sa Miss Universe Philippines, Charm. Charm ang beauty niya. Sana sumali siya sa Miss Charm. Doon sa The Miss Philippines, di ba? Kasi parang feeling ko, pan-charm talaga ang beauty niya or kaya pang Asia Pacific, mga ganon. Dito sa Miss Universe, tingnan natin kung ano ang gagawin niyang eksena, makikipagbardagulan ba siya, at kung paano niya ihanda yung sarili niya. Pero kung beauty ang pag-uusapan, yes, may beauty si ate na talaga namang masasabi ko, oh my God, ang ganda, ganda, ganda niya. Di ba? So, yon. So, yon. Maganda siya, pero hindi ko alam kung hanggang saan siya makakarating at hanggang saan siya kakabog sa competition ng Miss Universe Philippines. Parang feeling ko, kaya naman niya makipagbardagulan, pero parang feeling ko, ah, siguro, tignan natin yung com skills. And then, eto ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Dakam, na kung saan naman talaga ay very beautiful ang kanilang pambato dito sa Miss Universe Philippines? From Miss Universe Philippines from United States na si ano, Christina de la Cruz Choc. And then, si Miss Universe Philippines Hawaii na si Patricia Bianca uh, Tapia. So, Mama Sam, tingin mo, kakabog ba ang mga beauty neto sa Miss Universe Philippines? To be honest kasi, para sa akin, uh, iba talaga yung datingan kapag galing ka sa ibang bansa. Mas parang ano ka, liberated, yung ganon, open-minded, ganon, at chill. So, nandoon mararamdaman mo na parang chill, chill, chill ang labanan.
Feeling ko mapapansin ang beauty nila sa competition at parang feeling ko malayo-layo ang mararating ng mga kandidatang to kasi malayo ang pinanggalingan nila. So, nandirito yung mga beauty na nakakatakot kasi kung titignan mo talaga, very beautiful talaga. Oh my God. So, gusto ko yung beauty ni Miss, ano, tawag tawag ni Hawaii. Ang ganda-ganda-ganda niya. So, parang nagniningning talaga yung mga mata niya. Parang nakikita ko sa kanya Celeste Cortesi yung beauty, no? And then gusto ko rin syempre yung beauty ni United Kingdom na talagang masasabi ko, oh my God, ang parang yung personality nila, unchill talaga and at bubbly. So yun, so I'm so excited kasi tignan natin, kita nyo naman, Diyos ko, artistahin. Parang feeling ko papalo to ng top five. Oh my God. So, tingnan natin kung paano sila makikipagbardagulan. Tingnan natin yung performance nila, kung ganun ba kabongga, kung kaya ba nilang sumabay, kung kakabog ba sila ng todo-todo, di ba? So, yun ang nakaka-excite sa kanila. And then, tingnan natin kung kakabog ba sila sa kanilang laban. O, di ba? And then, of course, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Kyle ng North California? Oh my God, nakakaloka. So kanina napanood ko yung interview ng Aces and Queens and then doon nga nakita ko to na talaga naman, oh my God, ang pretty pretty. Pretty face plus nandoon ang ganda ng attitude. Ang ganda ng personality niya. So parang ang gaang niya. So parang feeling ko malayo ang mararating ng batang to. Parang feeling ko papalo to sa top five. Nakakaloka. So, yon. So, kanina katabi niya si Victoria Velasquez Vincent. Ako kahapon may napanood ako interview ni Victoria Velasquez Vincent. Naglabas talaga siya ng sama ng loob doon sa kanyang interview kung bakit uh, after ng Miss Universe Philippines, kung ano yun na experience niya. So, kanina napanood ko siya. Actually, yung napanood ko yung yesterday, sabi ko, sana hindi na lang nagsalita si Victoria Velasquez Vincent. I think parang much better na mag-focus siya doon sa laban niya and then tignan niya kung ano ang transformation na pwede niyang i-offer. And then, tignan natin kung ano ang laban na gagawin niya sa mga kalaban niya dito kasi mas malakas ang labanan ngayon more than noon. So parang feeling ko, Uh, kaya naman sumabay ni Victoria Velasquez Vincent kung may ipapakita talaga siya na bago. Siyempre, napaka-importante pa din no, yung repackaging niya dito sa competition at tignan natin kung hanggang saan siya makakarating. Pero malakas din yung loob, uh, malakas din yung kutob ko na ang Victoria Velasquez Vincent ay makakarating hanggang top five. And then kanina si Kyle, di ba? <laughs> Kyle ba yun? Kyle. Ah, uh, si Ah, kanina parang feeling ko, ah, sobrang ganda. Iba yung beauty. Parang complete package ang lola mo in terms of communication skills, in terms of yung beauty na meron siya, in terms of, I think, yung personality. Sobrang ganda ng personality niya. Parang feeling ko ang gaang. Ang gaang-gaang niya. Pag sumasagot siya, parang nakaka-relate kagad ako. Natutuwa ako pakinggan yung boses niya. Sobrang panalo yung orahan, di ba? Yung kung paano siya magsalita, kung paano siya mag-explain. Chill-chill lang siya. Hindi mo mararamdaman na sobrang pressure nandoon, na parang happy siya, parang feeling ko. And then, feeling ko sa competition, kung papalo talaga to ng bonggang-bongga, matuturuan to ng rampa, matuturuan talaga na kumabog. I think malayo ang mararating nito dito sa Miss Universe Philippines. And then, isa siya sa mga banta sa mga kandidata na nagkukumpit dito. Parang feeling ko malaking banta ito, pambato ng California, North California na si Kyle Carter dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Do you agree, guys? Kasi ako, naramdaman ko kagad kanina na, oh my God, banta to sa lahat. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Kayo ba, na-amaze ba kayo sa beauty na meron itong pambato ng California? At tingin ninyo, aabot kaya to sa dulo ng laban or magiging banta talaga siya sa lahat? Ramdam ba ninyo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. Sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!